Ayun, tagtumal naman talaga ngayong April hanggang July. Then pagdating ng September, diyan na naman bubunga na naman yung negosyo mo. Siyempre, ganoon talaga kapag apparel. Hindi kasi common need ng tao yan. Once na love mo yan, or nandyan ka talaga naka-level yung transaction mo is pagpatuloy mo lang, post lang ng post. Then, syempre, ganun talaga ang negosyo. Minsan may malakas, minsan may mahina, may araw na malakas, may buwan na malakas. Ayan. Ganun talaga ang negosyo. Kung hindi mo susubukan, eh, talagang mababad trip ka kasi iniisip mo hindi ka makakapagbenta, di ba? Pero tuloy-tuloy lang. Ayan, maraming maraming salamat sa tatlong kumuha ng ating salakot. Then, upload natin to bukas. April 3 nga pala ngayon, mga bossing. Maraming maraming salamat sa suporta. Ayun lang. Itong video na to is promotional sa ating munting negosyo. Ayan. Malay natin yung mga tropa natin dyan na nakaka-reels natin, di ba? Pasukin nyo naman yung Facebook page ko. Ito. Ayan. Maraming maraming salamat. Pa-like and share na lang, mga bossing.